Tabas Tire, samahan sa kanyang buhay bukid.
May taas naman sana.
Duyan ng hangin sa lilim ng mga puno, mga palad ng lupa, halik sa sakahan.
Ah, napisa na oh. Kasing laki lang siya ng holen. Kaso bugok na ito siguro.
Kwento ng sakripisyo sa bawat tanim.
Ayan. Dito tayo sa bukid. Nyugan, nagpapatabas. So, masukal na. Kinakailangan talagang patabasan dahil next week magpapasungkit ako. Unti-unti na nakaka-recover itong mga nyog. Sana nga lang walang bagyong malakas ngayong taon. So, second day na nila ngayon na nagtatabas, apat sila. At ilang araw pa ito. Ayan, so marami-rami pa. Diyan. Pero pa rito sa kabila, sa may mga abakahan. Diyan pa. Hanggang doon sa taas. Yan. Taas doon sa kabila. Pero pa-sprayan ko na lang siguro yung sa kabila. Kasi may mga drum naman tayo dyan sa taas. Ganun talaga, gastos. Kasi kumikita tayo dito. Kinakailangan din nating gastusan para malinis.
Tabas Tire, samahan sa kanyang buhay bukid.
Ito yung mga tres cantos na to yung nakakasugat talaga. Dito marami sa area na to.
Duyan ng hangin sa lilim ng mga puno, mga palad ng lupa, halik sa sakahan. Kwento ng sakripisyo sa bawat tanim. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig. Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer, dala'y ligaya. Para sa pamilya, tuloy ang gawa.
Ayan, pababa na tayo. At mag-prepare ako ng tanghalian namin. At iniwan ko rin yung tricycle doon sa tabing kalsada. May mga gamit doon. Baka mapakialaman. Yan, oh. Dami ko rin panggatong pa dito. Ito yung mga tinumba ni Bagyong Pepito last year. Yan, mga mahogany.
Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig. Buhay
So dito sa amin, walang problema ang gatong. Dito sa baba, hindi pa ganun katataas kasi last month ay nag-grass cutter ko ito sila. Yun nga lang dahil tag-ulan, bilis tumaas ng mga damo. Ito yung kubo kung saan kami kumain kahapon. Dito ako nagluto ng tanghalian namin. Ito yung mga service nila. Pero, yan. Doon kami sa kabila para Makapagpahinga sila ng tanghali. Dito kasi walang halos maayos tulugan doon, mas marami.
Ng kalabaw, sa baso'y salamat, kalabaw sa pilapil, kalmado ang hakbang.
Kahit paano itong mga nyog na ito na inabutan ko, noong mabili ko itong lupa, wala pang mga bunga yung mga to. Pero ngayon meron na. Yan. Yan. Kahit ganyan man lang sana yung pagbunga ng karamihan. Kaso doon sa akin, dahil matatanda na, bugbog na sa mga bagyo dyan sa parteng bundok, ay pa isa-isa, dalawa, ganun na lang yung mga bunga. Kaya ilang mga taon pa talagang ipapakukulamber ng mga yan. Pero dito sa mga bata, ang ganda. Hindi pa naabunuhan yung mga to. Yan. May abono doon galing ng PCA, Philippine Coconut Authority, pero <laughs> hindi ko pa naharap na iabono. Yan. Dito na tayo sa kalsada. Ang dala ko ito dahil ayaw umandar ng kulong-kulong kanina. <laughs> Gawa ng nabakante ng matagal. Ganon din yung grass cutter. Paandarin ko kanina yung grass cutter, ayaw umandar. <laughs> Yung mga dala ko, meron din akong dalang walis tingting, ay walis tambo. Kasi kailangan ng walisan yung loob, napakadumi. Gawa ng mga daga at ng mga paniki.
Mas samahan sa unang buhay bukid, Tulan ng hangin sa lilim ng mga puno, Mga palad ng
Itong sapa hindi masyadong lumalaki. Kasi pag lumaki ito talagang abot dito. Kaya tingnan nyo yung mga bunot ng nyog. Yan. Yung dati kong hagdan na kahoy dito, inanod din, wala na. Iwanan ko muna rito itong ulam namin tilapia. Eto, ano yun? <laughs> Kagagawan ko ito kahapon. Talagang pag pumupunta ako dito, nagpapausok ako dito, nagpapaapoy ako. Para kahit paano, mabawasan yung mga insekto. Ito, iniwan ko dito lang yung sunog kahapon. Lang. Kampante ako na hindi kakalat kasi medyo nakalayo yung ibang mga kahoy dyan na panggatong din. <laughs> Yun pala. Kumalat. Buti na lang. Yan.
Ito hindi siya concrete na pure. No? Kung napanood nyo yung mga dati kong vlog dati. Ito ay pinaghalong lupa, buhangin, at semento. Ito yung tinatawag nilang rammed earth. Yan. Pero itong poste ay semento ito. Yan. Ito din. Yan. Halo-halo yung design dito. Para sa mga bago. Cordwood naman yung design na ito. Pinaghalo-halong kusot, semento, at buhangin. Pinakamahirap gawin. Yung bricks, fired bricks ang tinatawag. Ito yung uso sa ibang bansa. Mahirap nga lang gawin pero ito yung pinakagusto ko na design sana. Ito yung loob. <laughs> Makalat. Makalat talaga dahil sa mga daga. Ayan, mga papel-papel na yan. Gawa nila yan. Ito. Ayan. Ang lalaki ng mga daga nakita ko rito kahapon nung pinasok ko ito. Kasi kahapon ay nag-apoy din ako rito. Nagpaapoy ako dito. At inaanay na oh. Kinakailangan talagang dalas-dalasan na yung punta ulit dito. Yan. So, gagawin natin ngayon, trabahong babae. Dito sa loob maglilinis and then maghuhugas ng mga pinggan, kaldero at iba pa. Habang tayo ay nagluluto ng kanin at ulam. Ayan, luminis din ng konti. Nakapagwalis din ng konti. At umaliwalas. Ito na lang mamaya. Pati yung mga yan, kinakailangan hugasan. Pakita ko lang sa inyo yung taas. Ito, pinamamahay na talaga ng mga paniki. Ayan. Sana walang ahas. <laughs> Kasi ito yung pinakang ayaw ko mangyari. Bahay ng ahas yung paniki, oh. Hello? Okay lang dyan? Ayan. Ayan. Oh, gabok-gabok na oh. Delikado na ito. Oh. Ayan. So, sarap mag-relax dito. Yung fish pond, overlooking tayo sa fish pond na walang laman na tilapia. <laughs> Ayokong lagyan ng laman dahil alam ko lang mangyayari. Ayan. Kaya meron dyan mga shells na nilagay ko rin. At least dito sa taas, konti yung kalat.
Tarik yung hagdan. <laughs> Ayan, nakapagsaing na ako. Pinapakuluan ko yung tubig para sa tilapia natin. Ayan. So, hindi pa masyadong malinis. Kuha na ako ng kangkong pansahog. Ano yung mga nahugasan kanina? Meron pa dun. <laughs> Ayan. So, sabay ko na lang mamaya pag naghugas na mga plato pagkakain namin.
Samahan sa ng buhay bukid. Tulad ng hangin sa lilim ng mga puno. Mga palad ng lupa, halik sa sakahan. Kwento ng sakripisyo sa bawat tanim. Pamilya ang sigaw.
Ayan, okay na siguro yun. Pandagdag lang naman.
Sa ilalim ng araw, tuloy ang pananalig. Buhay bukid, sipag.
Ayan, eto na. Ito yung ulam namin. Tilapia na sinigang. Kaso konti yung pang-asim. Ayan, eto na sila. Linisan nyo na lang yung mga gamit. Mga bukas na ano.
Para sa pamilya, tuloy.
Ayan, kahit ba ano, okay na yung itsura. Malinis na rin ito. Ayan, daming mga plato. <laughs> Mga plastic. Ayan. So, ito na lang ginawa ko nito pagkagising. Then, ayan, nagkuhan ako ng mga panggatong dito. At, ano pang gagawin ko? Yung mga kahoy doon, ay isisilong ko dito. And then, cultivate ko yung mga paligid ng mga tanim nating prutas na yan. Para kahit paano ay mas lumaki siya ng mas maayos. Ayan, yung lansones. Yun yung rambutan. Ayan, makikita niyo mamaya ng malapitan. Tagal na ito, 3 years na ng mga to. Pero ganyan pa rin. Halatadong medyo napabayaan. Ah, napabayaan talaga, hindi na, medyo napabayaan.
Kalmado ang nadarama. Buhay farmer, dala'y ligaya. Para sa pamilya, tuloy ang gawa. Bangay sa aurora, bundok at dagat. Katas ng kalabaw sa pasoy sa Kalabaw sa pilapil, kalmado ang hakbang. Pag-asa sa palayan, sa puso'y may lambing. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama.
Ano ba yung itlog ito?
Dala'y ligaya para
Ahas kaya o ano? Kaya nakita ko dito. Napisa na yata yung iba. Kailangan natin. Pero ahas naman sana. Ah, napisa na oh. Tatlo. Isa na lang natitira. Hindi ko alam kung anong itlog to. Kasi laki lang siya ng pollen. Kaso bugok na ito siguro. Magaan. Ayan.
Mapasige samahan sa kanyang buhay bukid. Duyan ng hangin sa lilim ng mga puno. Mga palad ng lupa, halik sa sakahan. Kwento ng sakripisyo sa bawat tanim. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig. Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer, dala'y ligaya. Para sa pamilya, tuloy ang gawa.
Namumunga na tong rattan, oh.
Lakbay sa aurora, bundok at dagat.
Yan.
Gatas ng kalabaw, sa baso'y salamat. Kalabaw sa pilapil, kalmado ang hakbang. Pag-asa sa pamilya, tuloy ang gawa. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig. Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer, dala'y ligaya.
Napantay ng konti.
Para sa pamilya, tuloy ang gawa.
Ayan. Okay ulit yan.
Sipag at tiyaga sa tanawin, kalmado ang nadarama.
Mayroon tayong pangkata.
Buhay farmer, Ligaya para sa
Ang dami nila dito. 1, 2, 3, 4, 5.
Tuloy ang gawa.
Ano?
Tuloy ang gawa.
Meron lang dito sigurado.
Tabas TV, samahan sa kanyang buhay bukid. Duyan ng hangin sa lilim ng mga puno, mga palad ng lupa, halik sa sakahan. Kwento ng sakripisyo sa bawat tanim. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig.
Malabo pa.
Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang
May ibon dyan. Banda dyan. Kanina pa tumutunog. Kanina pa humuhuni.
Para sa pamilya, tuloy ang gawa.
Okay na. Positive na yan. So meron na tayo pagkukunan bukas ng panluto. Kung hintayin natin yan na luminaw, abutin na tayo ng hapon.
Katas ng kalabaw, sa baso'y salamat. Kalabaw sa pilapil, kalmado ang hakbang. Pag-asa sa palayan, sa puso'y may lambing. Pamilya ang sigaw, bawat hakbang sa damuhan. Sa ilalim ng araw, taglay ang pananalig. Buhay bukid, sipag at tiyaga. Sa tanawin, kalmado ang nadarama. Buhay farmer, dala'y ligaya. Para sa pamilya, tuloy ang gawa. Lakbay sa aurora, bundok at dagat, gatas ng kalabaw, sa baso'y salamat. Kalabaw sa pilapil, kalmado
Meron pang natitirang tatlo.
Pag-asa sa palayan, sa puso'y may lambing. Pamilyang gawa.